Naglabas ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay ng pagpapatupad ng mababang buwis sa ilang inaangkat na mga produkto, kabilang ang karneng baboy, mais at bigas. Ito'y para tiyakin ang abot-kayang presyo sa gitna ng nakaambang epekto ng El Niño phenomenon at African Swine Fever. Batay sa Executive Order Number fifty na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, hanggang December thirty-one, twenty twenty-four ang validity ng pinalawig na mababang taripa sa tinatawag na Most Favored Nation o M F N. Binanggit ng Pangulo ang negatibong epekto ng El Niño sa presyo at produksyon ng bigas at mais at ang patuloy na banta ng A S F at trade restriction sa ilang nag-e-export na mga bansa na makaaapekto sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Sabi ni P B B M, nakita niya ang pangailangang palawigin pa ang pansamantalang reduced tariff rates para mapanatili ang abot-kayang presyo sa merkado, batay na rin sa kasalukuyang kondisyon ng ekonomiya ng Pilipinas. Kasabay nito, inatasan ni Pangulong Marcos ang NEDA Committee on Tariff and Related Matters na isumite ang kanilang mga findings at rekomendasyon sa pagsusuri sa buwis kasama ang monitoring sa mga nabanggit na produkto. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.